Another day, another KalyeSurvey. Andito tayo sa City of Manila. At ang tanong, dapat bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost projects? Yes or no? Tara, samahan niyo ako. Kuya, KalyeSurvey lang. Dapat bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project? Yes or no?
Yes.
Bakit kaya, sir?
Eh, sangkot siya sa anomalya eh. At dapat siya managot. Kailangan ng taong bayan ng kasagutan. Kailangan may managot dyan, may mapatunayan. Kasi hanggat hindi, ano, paulit-ulit lang mangyayari yan. Yan yung pinakang source ng corruption eh. Ito si Romualdez sabi. Pero dapat mapatunayan.
Thank you, sir. Maraming salamat.
Yung haka-haka lang. At sana mabilis. Hindi pwedeng matagal. Matagal. Hanggang ngayon, wala pa nakakasuhan. Ilang buwan nang pumutok yan. Napakabagal para sa ikatatahimik ng taong bayan.
Salamat, sir. Opo, salamat.
Kami dito, naghihirap tapos yung mga sasarap ng buhay ng mga yan.
Salamat, sir. Okay. Salamat po sa oras niyo, sir. Opo, dapat po bang kasuhan si ex-Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project? Yes or no?
Yes.
Bakit po?
Siya yata ang ano nun eh, may kas- kasangkot din siya doon.
Salamat po. Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project.
Yes po.
Bakit po?
Marami po kasing mga naapektuhan sa pag dahil po sa pagbaha, pag umuulan po, dahil po sa pag, pagkurakot po nila.
Salamat po sa boses niyo. Maraming salamat, sir. Sa flood control ghost project, yes or no?
Yes.
Bakit, sir?
Sayang yung buwis ko eh.
Salamat po. Salamat, sir.
Ang laki ng buwis ko eh.
Salamat po. Salamat. Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project.
Yes po, sir. Yes po. Dahil wala po siyang ano, wala po siyang kwenta.
Eh po.
Oh, yes.
May dadagdag. Salamat po si ex-Speaker Martin Romualdez sa flood control ghost project.
Kulong yan, ikulong.
Pwede, kulong na yan. Eh, wala naman napapala sa ating sambayan Pilipino eh. Kasi madaming kurap na kanyang ginagawa eh. Kawawa naman yung pera ng taong bayan pagka ganyan.
Salamat po sa boss nyo. Maraming si ex-Speaker Martin Romualdez.
Oo, natural. Kailangan, kailangan yan. Hindi lang impeach. Talagang diretso kulong. Kasi pag mahirap, kulong. Paano mayaman? Puro litis-litis. Ay, hindi pwede. Against tayo dyan. Diba?
Yes.
Mahirap man o mayaman, ipantay, dapat ikulong. Diba? Para mabawasan yung mga kurakot sa gobyerno. Diba?
Po, opo, tama po yan. Maraming salamat po, Mother Speaker Martin Romualdez.
Po, kasi ano, kurakot sila. Kami may mga sakit, nahirapan. Sila, easy lang ang pera. Kaya dapat sa kanila makulong.
Salamat po, salamat po. Si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project, yes or no?
Yes. Eh, grabe yung ginagawa nila. Pag nanakaw na. Yun na, boss.
Salamat po. Suwa si ex-Speaker Martin Romualdez sa Flood Control Ghost Project.
Oo, siyempre. Eh, nagnakaw sila eh. Nagnakaw sila dapat lang. Kung paano sila mayayaman na, nagnanakaw pa. Ah, paano naman kami mahihirap?